Yun, what's up mga kapising? Ngayong araw po ay papunta na po tayo sa dagat para magpambalo o magpanambilawan. Ano lang natin, pataw, pataw-pataw lang mga kapising. At naayos na po yung ating baroto na ginawa, niremedyohan. Kaya samahan niyo naman ako mga kapising sa panibagong adventure natin ngayon. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga solid supporters po namin dyan mga kapising, at sa mga bagong nag-follow at sa mga bagong nag-unfollow. Maraming maraming salamat sa inyo mga kapising. Kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video ay huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page at subscribe ang aming YouTube channel. Yung mga link po ng aming Facebook page ay dyan po sa mga post ko at yung sa YouTube po. Click nyo lang po yun mga kapising at mapupunta na po kayo sa aking website. Kaya tara na mga kapising. Dito na po tayo sa hagdan mga kapising. Yan po yung ating baroto mga kapising. Yan, nandito na po tayo sa dagat mga kapising. Ating baroto. Punta na tayo ng ano, dun sa dulo. Yan po, at nagsasagwa na po tayo mga kapising. Papunta sa ating site.
1 hour later.
Nakahuli na tayo mga kapising. Ito. Binabata ko na po. Yan po yung ating huli mga kapising na balo. Tambilawan. <laughs> Yehey! Swerte na naman. <laughs>